<laughs> Lagi ya. Kumusta? Ah, kumusta ka na ngayon?
Good morning po sa ating mga kababayan, to all our live viewers po.
Kumusta ka na? Dito ka nag-stay?
Nandito po tayo ngayon sa Lumban, Laguna.
Ayos, ang libangan mo. Ah. Mas healthy ka ngayon.
Kasama pa rin po syempre ang ating senador, Colonel Bosita,
Ah. <laughs> Thank you. Ingat! Ingat. Mananalo. O, tingnan mo naman, oo.
number twelve sa balota.
O, yan, oh. Ingat, ingat.
Idol.
Po! Siyempre, ito muna, bayad na to eh, brother. Ingat, ha.
Sorry, sir.
Ingat, ha.
Thank you po.
O, yan, truck, truck.
Ito, maritil nga. Thank you.
O, ito, ito, ito.
Picture ako, sir. Go, Idol! Ayan, sabi ni Daddy Zamoras, magandang araw, Senator.
Boko, boko.
Si Barangay Captain, andyan po, ng
Sa lahat, sa inyong lahat, ito lang gusto kong kakampi. <laughs>
Antonio Palmalan Junior, ingat kayo palagi mga N F Sir Bosita dito sa Quezon, panalo, sabi ni John Paul Zavala.
Naka-timer.
Ayan, kasalukuyan pong dinudumog ang ating Colonel Bosita,
Thank you po.
Kumusta po?
ang
Kumusta po?
Okay lang, sir.
ating future Senator.
Kumusta po kayo?
Ito, sama.
Oh, ito muna, ladies first. Okay. Thank you, ah. Thank you.
Salamat.
Ano, pag-picture ba tayo? Salamat po, ha. O yan, kami muna, kami muna. Oh, camera, camera. Dali, dali, picture mo kami, mga kapitan to eh.
Okay po.
Thumbs up, mga boss.
One, two, three. One more.
Salamat po. Salamat po, salamat po.
Ayan.
Nasaan na?
Sa ating mga truck drivers, ayan.
Thank you, sir.
Ay, baba, isa lang, isa lang. Thank you po, Carmel. Salamat po.
Brother, thank you, ah.
Ingat po.
Boss, thank you, boss.
Ingat po.
Thank you.
Salamat po.
Ingat, ha.
Mga professional life rin po.
Ito muna, bayad na to eh.
Arnold Masuela, Idol Jetri naman next bisitahin mo.
Ito, ito, baka magalit.
Sabi ni Samuel Rotone, landslide yan.
Boss! Thank you po.
Yung driver, jeepney driver.
Magandang umaga po, Senador. Pa-picture lang ho kami.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Okay na po.
Thank you po.
Thank you po. Thank you, brother. Mamaya, mamaya. Thank you. Boss! Boss, ingat!
Ah, good morning po.
Mga boss, bakit ang lalaki nyo? Ba't ang lalaki nyo? O, ito muna.
Salamat po.
Mga boss, huwag nyo kong iboto ha. Kaya pangampanya nyo. <laughs> Thank you. Ingat, ingat. Oh, baka makasabi. Ingat ha. Ingat. Pahawak sa kamay.
Opo.
Brother, ingat ha.
Ay, picture daw, picture.
Okay. Ulit daw.
Yan ni Aya. Ayan. Ayi. Good morning po, Congressman.
Nasaan sila yung namimigay na sticker? Mamaya po, mamaya po.
Anthony Bringola, tumawag po kayo sa ating opisina sa ating R S A P hotline. Ayan. Good morning, Colonel.
Good morning, mga kababayan. Boss,
Alright, sa ating po mga bagong pasok sa ating live viewers, nandito po tayo ngayon sa Lumban, Laguna.
Idol.
ingat.
Sir, sila yun. Nasaan niyo yun?
Salamat.
Sir, saan niyo yun?
Ingat ha.
Souvenir na po. Ay, against the light po. Number one kayo sa akin.
Okay. Salamat.
Taga Laguna, San Pablo.
Kasama ko si Colonel Kerubin ha.
Ah po, sasama po natin.
Number fifty-two.
God bless po, God bless.
Hi, boss.
Kaming mag-asawa.
Wow, thank you. Ang ganda ni ma'am, oh. No?
Hello po.
Pagbutihan mo.
Huwag niyo akong iboto, ha. Pangampanya niyo ako. Kasama ko si Colonel Kerubin, number fifty-two. Salamat po.
Opo.
Opo.
Kilala niyo po ba yun? Artista po yun. Rochelle Pangilinan. Picture po.
Ah, ganun ba?
Kilala mo yan?
<laughs> Hindi.
Rochelle Pangilinan po.
Rochelle Pangilinan, sex bomb.
Nako, artista pala yun. Salamat, Ma'am Rochelle Pangilinan. Dapat nagpa-picture ako sa kanya.
Na-starstruck din ako, Kong.
Ah,
<laughs> Hindi na rin ako nakapagsalita. <laughs> So, yun. Bumati si Miss
Ikaw.
thank you, thank you.
Rochelle Pangilinan. Ayan.
Thank you po.
Boss, pawak sa kamay.
Agapay, para sa mga S P yung buhay ah.
Thank you, thank you.
Sure po.
Akala, sabi ko kanina, may kamukhang artista to.
Yun nga po pala, si Ma'am Rochelle Pangilinan. Ayan. Okay, ready? One, two, three. Isa pa po. One, two, three. Yan. Ingat ka lagi, brother. Sure, sure.
Sir, isa pa po. Cellphone ko naman po.
Okay, ready? One, two, three. One, two, three. Yun.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ayan. Um, naka-video. Wait lang po. Okay, ready? One, two, three. Okay, sige.
Sir, thank you, sir.
<laughs>
Thank you, sir. Brother, thank you. Boto nyo kami, ha? O, kasama, kasama ko ko si Colonel Querubin. Huwag ninyo kaming iboto, pangampanya ninyo. <laughs> Thank you. Thank you. O, dalawa kami ha, Colonel Querubin. Ba't magkamukha kayo? Bye-bye.
Ambal. Uh, ayan, good morning to our viewers. Chris Samson ng Silang Cavite. Ayan, good morning.
Magandang umaga po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po kami sa Lumban, Laguna. Nagbuko kami. Eh, maraming pumara, maraming bumate, kaya hindi na kami umalis.
Dumaan po kayo sa terminal namin. Eh, kayo number one sa amin.
Dadaan daw,
Salamat!
Doon sa, sa terminal namin, dumaan po kayo.
terminal.
Number one po kayo sa amin.
Si Colonel Querubin, ha? Kasama natin.
Kilala, kilala po namin kayo.
Okay, okay.
Eh, di ba?
Salamat! Saan tayo? Magpapalengke pa tayo. Okay na to.
Ayan. Shoutout po, idol from Burias, Masbate, sabi ni Michael Grondiano. Nestor, sure na talaga na top one sa Senado. Ingat po kayo lagi. Yoyo Campillo, Ray Izo. Founder Rod de Roma. Ayan, good morning.
Ingat.
Mula sa Kabayu, Cabuyao, Laguna.
O, si Colonel Querubin, ha? Dalawa kami. Salamat. O, salute!
Aba na ang traffic.
Pawak sa kamay. Pawak sa kamay. Sa mga kakampi. Kayo po, ay yung baby, tulog. Ingat po, ma'am. Pahawak sa kamay kay kuya. Ingat po, ma'am.
For Senator po, ma'am.
Open na yung kasada, open na.
Pahawak sa kamay. Pangampanya mo ako, kuya. Salamat. Dalawa kami, Colonel Querubin.
Saan daw ang ating tuloy? Alam ko lang ng Lumban, ewan ko lang kung doon.
Boss, pahawak sa kamay. Thank you po. Kaya nga.
Alright.
Salamat. Dalawa kami ha, Querubin.
Ayan na, ayan na.
Brother.
Papunta kaya ta Carcido? Oo, kung nakasido. Kasido, Kasido?
Pahawak sa kamay.
Oo.
Oh, ito muna, ito muna. Thank you. Ingat.
Wait lang po.
Thank you po. Thank you, sir.
Shout out from Camarines Norte, Bicol. Ayan, si Ma'am Lady.
Ingat po kaya. Brother! Dito tayo. Boss! Pawak sa kamay. Ano nangyari dyan? Dalawa kami ha, Querubin, Bosita. Pangampanya nyo. Dapat, dalawa kami ha, Querubin, Bosita. Boss, pawak sa kamay. Papicture naman dyan.
Brother, dalawa kami ha, Kerubin.
Okay.
Pangampanya nyo kami.
Nakita ko rin ng idol ko.
Ba't pareho tayo naka-blue?
Ang tagal, ako yung, ako yung na, papapunta na ng project ko, pero nung natanaw ko kayo, napatay ba ako.
Salamat. Kerubin Bosita.
Matagal ko na kayong mina, nakasubaybay na inyo. Thank you, sir.
Kerubin Bosita ha.
Talaga, matagal ko na kayo gustong makita.
Salamat ha. O, picture.
Na, doon na, kukunin ko sir.
Oo, oo, oo. Oh, ha. Kerubin Bosita. Ingat, brother. Ingat.
Eh, pamakita.
Yan.
Pwede ba ako magkalisensya? Oo.
Akong bahala, pasyal ka sa office. Ingat. Ay, check mo.
Hello, good morning.
Pahawak sa kamay. Kuya, pangampanya nyo kami ha. Kerubin Bosita.
Sir, sir.
Okay na, sir. Thank you.
Thank you ha. Ingat. Pahawak sa kamay. Kerubin Bosita.
Yan na lang, kita-kita mo naman. Harap at likod.
Grabe.
Talaga. Ingat.
Tagal ko na, tagal naman oh. Tagal ko na gustong gustong makita to.
Pahawak sa kamay. Oh, Kerubin Bosita.
Ay,
Ito po.
Pangampanya nyo kami. Salamat. Halika. Nasaan? Na-picturean ba?
Isa pa sa atin.
Paul, shout out. Sabi ni Walter Paul Boss. Ayan, good morning po. Robin Mo.
Okay. Sa D P W, ito po, contractor.
Ingat.
May tao po sa opisina. Tawag lang po.
Ingat po.
Ito, ah,
Ingat ha, yung pagtawid. Kang maingay, may natutulog na baby.
<laughs>
Brothers, pangampanya ninyo, ninyo kami ha. Kerubin Bosita. Yes! Ah, grabe oh! Ay, nanay, ingat po. Ingat po. Brother, ingat. Ingat.
Sir, pwede po magka-picture.
Oo naman.
Pinapanood eh.
Pawak sa may. Brother, Kerubin Bosita.
Oh.
Thank you.
Sir, pwede po, sir.
Siyempre.
Sir, thank you po. Maraming salamat po, sir.
Ingat ha. Ah. Pawak kamay muna.
For Senator po. Apo, sir.
O yeah, picture kami.
Thank you, sir.
Kerubin Bosita. Ingat.
Thank you po.
Thank you. Ingat. Gusto ko yan. Naka-helmet kayo, ha? Brother.
Thank you, sir. Thank you. Shoutout naman from Talisay, Cebu City, Junrey Amion Lavajo.
Kerubin Bosita.
Ayan.
Ay dapat. Bakit ano?
Picture, papapicture tayo.
Baba ng kaunti. Tigil ng kaunti. Tigil kaunti.
Baba mo, baba mo. Papapicture lang po kami.
Baba kaunti. Baba kaunti.
Senator, pa-picture po.
Siyempre. Nasaan na?
Uh, thank you po.
Salamat po.
Ayun.
Pawak sa kamay. Kerubin Bosita. Ingat.
Salamat po.
Nasaan yung bumaba?
Ayun, sir.
Okay na?
Up. Ito, sir. Ito po. Ayan.
Brother, taga saan po kayo?
Victoria Laguna po, sir.
Ay. Cameraman.
Picture po. Sir, akin na cellphone nyo. Picture ko kayo.
Bro! Bosita, Kerubin. Salamat, salamat. Ingat.
Senator na to, sigurado.
Ayan. Sige po, picture po.
Thank you.
Senator na to, sigurado.
Thank you.
Okay po. Ready? One, two, three.
One, two, one more po.
Thumbs up.
One. Okay po.
Sir, love you. Salamat. I love you too. Salamat po.
Very good po.
Ingat, ingat, ingat. Ingat. Tumalo na, tumalo na.
Tumalo na si brother. Ayun.
Salamat po.
O, unahin ko ito. Kakampi ko yan, ha. Ingatan nyo yan.
Sir, sir, papicture, pwede.
O, baba.
Sir, sama kami.
O, baba.
Akin na po, picture ako kayo.
O, yan. Brother.
Grabe, dinudumog ang ating Colonel Bosita dito sa Lumban, Laguna.
Naka-cover. Ayun. Okay, one, two,
Loloy Abisilia Morte, Rams Morales, R S A P.
Thank you po, sir.
Ingat, founder, sabi ni Rams Morales.
Thank you.
Ayan, good morning.
Ako lang ay nagtataka bakit sa survey wala tayo sa top twelve.
Yun lang.
Parang gusto kong maniwala, bayaran ng iba.
<laughs>
Hindi naman lahat. Napag-alaman ko po kahapon, kapag kandidatong senador pala, two hundred thousand ang binabayaran bawat survey.
Grabe.
Reliable information.
So, ayun. So, sabi ni Colonel Bosita,
Oh, bababayan.
manin kayo mga netizen, sa ating mga live viewers, comment down below, naniniwala ba kayo sa survey na wala si Colonel Bosita?
Ay! Kumusta po?
Kumusta? Thank you.
Okay lang po.
Thank you, ha. Galing.
Opo, good luck po.
Tumigil ka pa.
Opo, nakita ko po kayo eh.
Ingat po.
Opo, salamat po.
Ingat po.
Ayun po. Kasama. <laughs>
Kuya, good morning. Thank you.
Si Vice Governor.
Ingat po. Salamat po. Salamat po. Ingat po. Ingat. Ingat po.
Tiwala lang sir, mananalo tayo, sabi ng netizen. And also, yan, hindi sila naniniwala sa survey.
Ayaw ko na rin maniwala sa survey.
Yun. <laughs>
Ingat. Ingat. Kerubin Bosita. Kerubin Bosita.
Hindi totoo yun. Laban lang, malalaman naman nilang sa bilangan. Ayan, sabi ni Joey.
Pawak sa kamay. Thank you. Ingat.
Bingbong, ayan, hindi, tagatapag, tagapagtanggol ng motorista.
Tay, tay, boto mo ha.
Ayan, sabi.
Siyempre naman.
Senator po, Senator Bosita.
Ang bilis po ng ano, mga comments, ang daming comments.
Kerubin Bosita.
Grabe. So ulitin po natin yung tanong sa ating mga live viewers, naniniwala po ba kayo sa survey?
Kuya. Good morning po.
Senator Bosita po and
Ma'am Bosita Kerubin.
Wala po sa survey si Colonel Bosita.
Salamat po. Salamat po.
Ilaban natin yan. Sir Idol.
Kuya. Palagi pong nakikita sa vlog. Kuya Kerubin. Yes po. Kerubin Bosita. Salamat po. Salamat po.
So, kahit yung mga netizen, Kong.
Yes!
one hundred percent panalo, sabi ni Chard. Sabi ni Ruel, mananalo ka, Kong, number one ka.
Boss! Ingat! Ingat!
Pwede yung kapitsa.
Siyempre! Siyempre! Senator, thank you po. Ingat. Thank you po.
Matik.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you po.
Kerubin Bosita. Okay.
One, two. Opo, one, two. Thank you, sir.
Thank you po, thank you sir.
Thank you, thank you.
Kaya ako gusto ko dito.
Yan.
O, diba?
Thank you po. Dalawa kami ha.
Number one.
Kahit number twelve.
Sir, salamat.
Basta number one sa resulta. <laughs>
Wapo nga,
Thank you.
Sir, isa pa. O, bisa mo, Orpo.
Tagal mo ba?
Pahawak sa kamay. Brothers, Kerubin Bosita.
Ayan. So, patuloy po tayong dinudumog ang ating Colonel Bosita dito po sa bayan ng Lumban, Laguna.
Ingat po. Thank you.
Video po.
Akbayan mo. Ayan. Isa pa, isa pa. Thank you. Ito muna, bayad na. Brothers!
Ingat po kayo. Shoutout kay Mami Mer Montiano.
Ingat po, ingat po.
Ano mo? Di pa nga nakapost si sir eh.
Calamba. Michael Villena. Ayan.
Thank you po, thank you.
Brother, morning.
Noy Suarez, ayan, mabuhay ang bagong senador ng masa.
Ingat po, ingat po. Thank you, ha.
Hindi totoo yung survey. Yan, nabasa natin. Shoutout po. Daan po kayo dito sa Siniloan, Idol. Pangmasang Senador Bosita. Ayan.
Hello, hello, hello.
Ay, nawala dito.
Yan, yan.
Yun. Thank you po.
John Aguirre, God bless po.
Ingat.
Congressman, ayan.
Brother, pangampanya mo. Ay, pulis ka, huwag kang mangampanya. Boto ka na lang. <laughs> Thank you. Ingat. Tol. O, tabi, ma'am. Opo, opo. Love you! Brother. O, Kerubin Bosita, ha?
Sabi, sabi ng tricycle driver, Colonel, I love you.
Brother, akbaya mo ko. Akbaya.
Diba?
Thank you, thank you. Ingat.
Thank you ah.
Tama pa.
Hindi nakatay si brother, bumaba na po. Ayan.
Ay, maliwanag.
Wala, wala.
Liwanag.
Hindi, ako, ako. Tayo ka dito, tayo ka dito.
Ah, thank you.
Ingat.
Ray Reputante, ayan. Shout out kapatid.
Ingat. Ingat, ha? Ingat! Ingat! Ingat, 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 ingat. Ingat, ingat. Pagka ganyan, parang ayaw ko nang maniwala talaga sa survey. Kaya doon sa mga nagsasurvey, isingit nyo naman ako para hindi mukhang bayad ang inyong survey. Joke lang, joke lang.
Yun. <laughs> So, biro ni Colonel. Isama nyo daw po si Colonel sa survey. <laughs> Kayo, netizen, kayo ang tatanungin, naniniwala po ba kayo sa survey? Sa mga lumalabas na survey, wala po ang ating Colonel Bosita.